Oh, anak. Andiyan ka na pala. Ah, anak, baka may pera ka dyan. Nagugutom ako eh.
Eh, Tay, kakabigay ko lang sa inyo ng pera at pang-ulam kagabi ah.
Sus, naku anak. Ah, ubos na yun. Kulang pa nga eh. Tsaka nga pala, umutang din ako sa kapitbahay pang dagdag ulam ko kanina. Tsaka kumuha na rin akong painom namin ni paring Benny. Ah, anak, yung utang natin doon, 800 plus. Bayaran mo ha.
800 plus, Tay? Ang laking halaga naman yan.
Naku anak, kunti lang naman yun. Kaya mo yun. Tsaka, di ba, ano bang petsa na? Sahod mo naman bukas? Ah, anak, bigyan mo ako ng pera.
Eh, Tay, alam mo naman ang dami nating bayarin dito sa bahay. Hindi pa nga tayo nakakabayad ng utang dyan sa mga kumpare mo eh. Tapos dadagdag ka na naman.
Naku, Angel. Napaka-arte mo naman. Kunti lang yun, oh. Kaya mo talaga akong matiis, ha? Eh, nagugutom ako eh.
Eh, Tay, hindi naman sa ganun. Alam mo namang magkano lang kinikita ko eh. Kaya sana naman matuto tayo magtipid. Alam mo naman dami nating bayarin dito sa bahay. Gusto ko na namang magtulungan tayo eh.
Ah, nagrereklamo ka.